Alam mo ba na sa halagang fifteen thousand six hundred ninety-two na monthly down payment with two hundred fifty thousand down payment discount promo ay magkakaroon ka na ng bahay na tulad nito? Dito lamang yan matatagpuan sa Barangay Latag, Lipa City, Batangas. Mayroon itong kabuang one hundred twenty square meter lot area at lawak na ninety-one square meter floor area na swak na swak para sa pamilya mo. Tara, samahan niyo ako sa house tour ng Emerald Unit ng Diamond Heights Lipa. Mayroon itong laundry area, dining area with access of lanai, kitchen area, living room, one powder room, two bedrooms, balcony, master's bedroom with toilet and bath, one common toilet and bath, provision for three carports, complete finish upon turnover. Mae-enjoy mo rin ang magandang view as you live closer to nature. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung isa ka sa naghahanap ng high-end na bahay dito sa Lipa, Batangas, ito na ang para sa'yo.